Toneladang supply sa abot kayang presyo ng bigas. Yan ang nasiguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. matapos lagdaan ang ilang kasunduan sa Vietnam. Makikipagtulungan din ang Vietnam sa Pilipinas sa larangan ng maritime cooperation upang maiwasan ang anumang tensyon sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa pag-arangkada na ikalawang araw na state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Vietnam, iba't ibang kasunduan ang naisapinal matapos ang kanyang bilateral meeting kay Vietnamese President Vo Van Thuong. Isa na ang kasunduan sa pagsusuplay ng bigas ng Vietnam sa bansa at maritime agreement kaugnay ng South China Sea. Sa supply ng bigas, pumayag ang Vietnam sa 5 taong pagsupply sa Pilipinas na aabot sa 1.5 million hanggang 2 milyong metriko toneladang bigas kada taon sa abot kayang presyo. Naisapinal din ang Rice Trade Cooperation para sa paglikha ng framework para matiyak ang rice cooperation ng dalawang bansa at matiyak ang food supply sa harap ng banta ng climate change. Nalagdaan din ang Incident Prevention and Management sa South China Sea kung saan palalakasin ang koordinasyon para tugunan ang maritime issues na nakapaloob sa ASEAN at iba pang dialogue partners. Gayon din ang pagsusulong sa tiwala at pagkakaintindihan sa pamamagitan ng dialogo. Naisapinal din ang maritime agreement sa pagitan ng dalawang bansa para naman sa capacity building ng mga Coast Guard nito. Ito ay sa pamamagitan ng Joint Coast Guard Committee na naglalayong isulong ang pagpapalakas ng PCG at VCG. Napirmahan din ang Cultural Cooperation Program na nagpapalawig sa cultural exchange ng dalawang bansa. Nagsimula ang ikalawang araw ng Pangulo sa Presidential Palace sa Hanoi, Vietnam, kung saan mainit na sinalubong ang Pangulo ni Vietnamese President Vo Van Thuong sa isang welcome ceremony. Ginawaran din si President Marcos Jr. ng arrival honors. Matapos niyan, agad na dumiretso ang dalawang leader para sa isang bilateral meeting. Nag-courtesy call din ang Pangulo kay Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh, kung saan hiningi nito ang suporta ng Vietnam na pangunahan ng Pilipinas ang board ng Loss and Damage Fund alinsunod sa COP28. Nagkaroon din ng working lunch kasama ang Pangulo at ang Prime Minister at business leaders ng Vietnam. Magbibigay ng update ang Pangulo ukol sa naging mga aktibidad nito sa Vietnam mamaya sa pamamagitan ng press con bago ang kanyang state banquet kasama ang Vietnamese President. Uuwi ng Pilipinas ang Pangulo bukas ng umaga. Kenneth Paciente para sa Bayan.